Maghiwa tayo ng peras. Eh, nabalatan ko na siya. Una muna siya, hugasan bago siya balatan. Tapos, ito na yon. Lagay tayo ng isang one teaspoon na asin yan, oh. Para hindi siya mangitim ito. Pag pagkahiwa, lagyan ng asin, ibabad sa tubig na malinis. Lagyan ng may asin. Tapos ito na yan, hihiwain na natin itong peras. Ayan ang peras. Hiwa-hiwain. Ayan. Ganyan lang hati. Ito ang ginagawa kong hati. Tapos tanggalin natin yung mga gilid-gilid na yan. Ayan na oh. Ganito lang siya. Kasi kahit ako yung kakain, kailangan malinis siya. Ayan, ibabad muna natin sa tubig na may asin. Ito na yon. Ayan oh. Lagyan ko siya ng isang one teaspoon na asin para hindi siya mangitim. Kahit, kahit ilagay mo sa ref, hindi siya maitim. Kahit sa apple, ganun din siya. Kailangan ilagyan, mag-ano sa isang, isang ganito na may tubig na may asin para hindi siya mangitim. Basta yung mga gantong puti. Kahit sa mga gulay, may ganyan ang ginagawa na, na ginagawa ko. Kasi dito ko natutunan sa, sa mga naging amo ko. Kailangan mag-ano ka ng asin para hindi siya mangitim, lalo na sa prutas, apple at peras. Yun lang ito yung ano, ginagawa ko. Iniwa ko to siya. Mamaya kainin namin ni, ni Lolo. Si Lolo kasi, ayan, tulog siya. Pero kakain muna kami ng tanghalian. Nakasalang na yung pagkain namin sa tingko. Ayun lang po, masishare ko. Ito, ganito lang siya. Paghiwa ng prutas na nakababad sa asin, sa isang malinis na lagayan na may, ano, yun lang, masishare ko.